Minsan lang tayo magkaroon ng kwentong hindi basta-basta makakalimutan. Isang karanasan na simple pero sulit. Ang hitchhiking papunta sa isang lugar kung saan malamig ang hangin, payapa ang paligid, malayo sa ingay ng lungsod, at may oras para magmuni-muni sa buhay. Pero syempre, mas masarap ang biyahe kapag may kasama kang tunay na kaibigan. Si Eva, ang tahimik pero masayahin, good listener at sandalan ng grupo. Si Ira, ang madaldal pero natural leader. Laging may kwento at laging may plano. At syempre, ako, si Jules, ang adventurous at masayahin. Laging game sa kahit anong trip. Tatlong magkaibang personalidad pero isang layunin: ang mag-enjoy at gumawa ng mga alaalang hindi malilimutan. At ito ang aming kwento. Ano ba nakita?
Asa mo? Sa
Ay, dili.
sa dalo. Ah.
Ay, sige po. Thank you.
Thank you.
<laughs>
Lalo.
Dali ah!
Yan.
Uy, dali yung kalagulan.
Dali.
Paspas! Call din ka, call. Taranggayin lang, tane. <laughs> Sige. Takot ko. Call, dali lang kami tanan sa likod. Okay lang kami dali. <laughs> Takot, call. Okay lang, call.
Okay na ako. Thank you. Oh, nahulog na ko. Success! On the way to Ranrayita. Woo! Woo! Ano mo success? Sige pa may
Wait lang, yaris ka toto.
Di, hindi ko
Hindi man siya naguro.
Naglisod na naman siya. Amo na siya rula sa amon dagat. Ikaw. Ano mo?
Hello.
Kaya tagay niya mo na.
Oh, ate na ang hits gano, Conan. Ate na. Ate na ang hits. Sa.
Wala ka sila nagdagat dito. Tapos nag-aaga naglalis na kaya asawa. Sa mga tumadong sa beach. Iwan ko na. Cut na.
Tol, salamat ko la.
Uncle, salamat ako la.
<laughs>
Salamat, Col.
We're here!
Here in Rangayen.
Okay, so nandito na kami ngayon sa Rangayen. So ramdam na namin yung lamig ng hangin.
Malamig. Yes.
At saka medyo foggy na din yung area dito kasi hapon na.
Kasi hapon na. Pahapon na din.
At saka medyo gloomy din yung panahon ngayon.
Alas kwatro. Weather.
So very ano, good condition.
Good, good weather. Very good weather.
<laughs> Very good weather.
<laughs>
Ayan, so let's see.
So, Sino?
Ano pa?
Papalit lang kami dire, oh.
So, bibili lang muna kami ng bibili lang muna kami ng mga pagkain namin.
Ah,
Then, maghahanap kami kung saan kami pwede makatulog.
yes, yes.
Okay? So,
Pero tuloy pa rin yung ano namin, hitchhiking after namin bumili ng mga foods.
yes.
Bye.
Okay, so bye!
Bye!
Sekarang maingon ka nga nag-vlog.
Alis na dito to. Dahon. <laughs> Ang dahon niya, iba mi.
Spicy.
Asa to? Kaya ba may magkaon dito sa, sa, sa ano?
Sa nineteen lang.
Ha? Kaon dito?
Sa nineteen.
Naka-case ay ano ah, one point five.
Try da bang kwa doon.
Hello guys!
Nga.
Like and subscribe. Like and subscribe.
Oh.
Sa imo channel, ano yung channel mo? <laughs> Like, subscribe channel.
Baka din na.
Hi, Beatrice.
Ito.
Oo, open siya. Pero may entrance na pwede.
Entrance.
Di na, ano nyo?
Ano na sa halin na sa tuo sa lupa ang tubod niya?
Thank you, sir.
Yeah, thank you, yeah.
Yeah, salamat kayo, sir. Salamat po, sir.
Hey.
Yay! Thank you po.
Salamat. Kasi nakaraan kami sa Wao, yan wala no?
Camping. <laughs>
Salamat.
Thank you.
Hey! Hey!
Siya na.
Kawan try lang, nakasakay na yun.
Ah, sakay na talaga kami ng Highland!
Hitch. Relax. Sa, sa loob pa.
<laughs> Naging first lady!
Sa loob.
<laughs> First lady! <laughs>
Sana all.
Naka-front seat! <laughs> Nami kita kitang biyanan. Ara to, oh! Pwede rin na dito.
Hello everyone!
I met
So, ayun, ah, uh, nandito kami ngayon sa tutulugan sana namin pero hindi kami na, oh, wala silang kuryente.
first na tulugan sana namin. Wala pala silang kuryente.
Pero last time, or actually dito kami na natutulog, natutulog.
Mga tambayan, tambayan.
Dito kami tumatambay yung mga panahon pa ng mga pandemic times.
Pandemic time.
Ayun.
May kuryente pa.
Oo.
Kompleto pa.
Then, hindi pa sira yung mga tinutulugan namin. Pero kanina, upon checking, <laughs> checking.
Upon checking.
Upon checking the ano. <laughs>
<laughs> Upon checking the site.
<laughs> Ano, oh, ano, medyo, ano na siya, medyo sira na yung
<laughs>
Sira na.
mga,
Hindi na siya pwede
Sahig.
mga kubo nila.
tulugan.
Yes.
Hindi na siya pwede.
Out pala kay Charles.
<laughs> Shout out! Shout out!
Kasi siya yung, ano, yung may-ari ng, ano nito, ng mga Highland staycation, mga kubo.
May-ari. Staycation na. Charles, Charles Staycation.
So, thank you, Charles, sa wonderful experience before na nakatry kami na makastay dito sa kubo ninyo.
Experience during pandemic time. So, ngayon, maghanap kami ng
Okay!
Matutulugan.
Matutulugan.
matutulugan. Yes. Itrat, itatry, itatry.
So, see you na lang later kung saan kami makakatulog. Ayan. So, bye-bye guys!
Mag- mag-hitch na lang kami pauwi ulit. <laughs>
Bye-bye!
Bye!
Hi! Vlog, vlog, vlog.
Ano naman dito?
Sir.
Wala mag ano pa kami.
Hindi, okay lang.
Inaw na lang. Siguro ka pa.
Ano lang?
Sir, nag-vlog na kami, sir.
Ah, talaga?
Ay!
Kita yung mukha namin dyan.
Eh, eh, eh,
Hey!
Eh!
eh, i-close niyo, i-close niyo ng maayos.
Hey! Hello!
Pwede, pa- pa-close na po.
<laughs>
Close nyo lang yung door dyan.
Ay, close yung maayos.
Okay na?
Yan.
Ay, sa'yo, sir.
Okay.
Ah, sige, ah, sige po.
Sorry po.
Parang okay na.
Okay na ba?
Ah. Ay, meron pa.
Hindi, meron pa.
Na.
Meron pa.
Ay, sa'yo siguro, Wayne.
Ay.
Wala ka to.
Wayne, sa'yo, Wayne.
Ay, naku si Wayne.
Ito na camera mo.
Ay, naku si Wayne.
Ay, ikaw wala. Ay, sorry. Bawal pala magmura dito.
Bayad ito na bayad sa camera mo.
Teka, okay lang na biyaheng ganito lang, ha?
Dito, taga dito din kayo, sir?
Para.
Ay, hindi po.
Hindi, taga Cotabato kami.
Ah.
Ito po kami.
Ah, okay. Pero dito ka nakastay ngayon?
Hindi po.
No.
Ah, pauwi din kayo?
<laughs> Nag-relapse na.
Oo, hindi.
Ah.
Nag-relapse lang kami dito.
Nag-relapse lang, relapse.
Kami?
Oo, kami.
Ay, oh, sige, sige.
Damay mo pa ako. <laughs>
Di, okay lang siguro na ganito lang tayo, no? Importante safe.
Sige, sige, sige.
Okay.
One. Isa pa, one, two. Isa pa, balik tayo.
Bye!
<laughs> Hello po.
Hello.
Thank you.
Bye! Ingat kayo.
Enjoy, enjoy.
Thank
Have
Enjoy, enjoy. Ingat.
you.
Yes.
Ingat.
Sir, i-post sir ha sa ano, I love Cotabato nga page.
<laughs>
<laughs> Para makita na.
Sige, sige. Bye-bye!
Thank you.
Thank you.
Hello.
Hi!
So,
Nandito kami ngayon.
so nandito na kami ngayon sa C N J
C N J Resort.
S N J Resort.
Resort. So, dito kami nakakuha ng tutulugan namin.
In.
So, this time, itutour namin kayo sa tutulugan namin.
Yes. Yes, uh,
Okay, let's go.
this is...
Ayun.
Ayun, ayun.
Wait lang.
Ayun, ayun, ayun. <laughs> So, may tables.
Meron siyang
Table.
Oh, open na siya.
table.
Oh, chairs.
Then, cut, uh, bed.
Ay, laki ko na sulod.
Isang towel. Ay, may aircon.
<laughs> Hindi sa ano, solar.
May solar.
Solar yung
Ayan.
Solar panel.
Hey!
May socket. May saksakan. Maka-charge na.
Hello. So, ayun, uh, nandito kami ngayon sa Ukay-Ukayan. Kasi, bibili sana kami ng medyas dahil medyo malamig dito. Pero sabi nila wala medyas kasi umuwi na daw yung store na merong medyas. By the way, piyesta pala dito kahapon sa Rakayan. Pero parang wala na namang katao.
Asan nyo? Diri sa Bana, di ba?
Jogging pants.
Dragon da? Ay, direct din nyo ah, balay dira. Ah, nagpayong na kamo?
Okay.
Ay, oh! Happy lang mo.
Mm.
Copy ko?
Black.
Copy mo. Copy natin lahat.
<laughs> Katawa, katawa. Hindi naman. Iba may nabutangan na lagi ni tanan. Hmm?
Mut.
Sa middle of the night. Dun, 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 dun. Ah.
Na, buang.
Amo na, amo to.
Buong ba to eh?
Wala man to nag-video to ha. Video ko nang.
Video man din. Ano mga Disney princess? Nasa likod oh.
Set up na ba?
Ah, ano siya <laughs> Dito man mag-set up ko.
Ang yangin ko na. Ang yangin ng yaman. Na. Na, bantay ka. Di ka ba niya? <laughs> Di ba, bantay ka?
Mo to ha.
Ay, gigat mo na iba, miyaw. Bantay ka.
Para silid mo to ha.
Gagin galit. Ako sa tapos gigat.
It's eleven eleven.
Wala na po kabayo, boss.
So,
Wala na.
time check, it's already eleven twelve in the evening.
Ako mo wala ko.
So, hinintay na lang namin mag twelve o'clock in the morning para sasalubungin natin yung Ber Month dito sa Rangayen.
Namian daw sa lantaw. Wala, wala lagi ba yun?
Hello guys! So, ayun, it's already twelve o'clock in the evening and it's also September one. It's already Ber Month and dito pa rin kami sa Rangayen. And kung napapansin nyo, naka-jacket kami kasi napakalamig ng weather dito. And tomorrow, let's see kung ano pa yung gagawin natin. Siguro itutour namin kayo dito sa area natin. Kasi meron kaming spot na gustong puntahan tomorrow. Yung coffee area doon sa taas. Ipapasyal namin kayo doon para at least makita nyo naman kung ano yung mga, ah, view doon. So that's it for now and see you again later. Bye!
Matumbaw, matumbaw si nanay. Dalawa sila oh.
Ay, tinga man ako. Ako lang tindog.
Wala man nanay.
Sige lang. Kamu lang ah.
Ano si nanay?